Oh, suki, oh, rubberized, oh. Mabalin pay nga pagkuan na yata.
Mabalin ka, no? Pag nagpalengke,
Mabalin tay palengke. Mabalin tay pagkabilan danum. Tatallo daytan, suki, tagagaysaan yo. Maasi kayo atan ni, awan pagpagatas na. <laughs> Awan paggatang gatas na ngamin atan ni bayaw ko, suki. Gumatang kayo. <laughs> Sabali met kaya da. <laughs> Ang mga gidimdimon bayaw ti kaya da. Sabali met. <laughs> Wen, sige, mabalin. 100 ang kuko. Ata ti madik madesisyonan, suki. Ta haan ko bagi. Diay latan urayen tayo ni Boy Mentor ken kua. Boy Rubberized. <laughs> Ata, suki. Timba nga puraw. Itoy kami kaniakon, suki, ta no da malakwak met. Itoy kan. O, sige, mga guys, mamaya ulit, mga guys. Titinda muna ako, mga guys.